Yan. Andito po kami ngayon sa lupain ng kanyang pinsan at saka tiyuhin. Nanguha ng bunga ng malunggay. <laughs> Ayan di, kaway ka na di.
Hello po. Ayan na.
Galing kami, pagkagaling namin sa Talik, diretso na dito. Ayan pa, kunin mo yung dalawa na yan, oh.
Alin ba dyan? Ah, okay, oo.
Ariga.
Oh.
Yan.
Okay, sarap nito.
Mm, ayun pa di, oh.
Ano ba?
Ito.
Ay, yung isa, ang dami.
Ito, ito dito, oh. Ayun, oh.
At ito, hindi ito marami-rami na itong bunga. Binabantayan ni LIZA ang kanyang mga bunga ng malunggay na to. Pag nadaan dito.
<laughs> Ang kanyang kapatid.
LIZA din ang pangalan.
LIZA rin ang pangalan.
Ayan po, oh. Uy, may naiwan pa isa. Okay lang, ayan, oh.
Hmm.
Marami-rami na rin. Ito yung sa gitna. Ito, maraming bunga sa gitna. Oh, matigas ang puno.
Ang oh, dahan-dahan. Hop. Yan. Hop. Palibasat matangkad eh.
Yan.
Basta lang inaano ang puno. <laughs>
Ang daming bunga. Taas mo ni LIZA.
Bunga at malunggay. Ang talas ng mata na iyong kapatid.
Bunga. Alam na alam
Bulaklak ng malunggay.
na maraming bunga daw.
At maraming bunga. At sabi ko yan, Aldi, panguha mo ako ng bunga ng malunggay doon sa ating pinsan na si Lito. Yan, nandito na kami, G. At saka Lito, nanguha na ng bunga ng malunggay.
Mm.
Oh, okay na siguro yan.
<laughs> Marami rin.
Ha? Magpagpag ka na. Siya.
Ito pa. Ay, magulang na yata rin. Okay na.
Yan, kunin mo pa yung iba dyan, oh.
Mura ba yan?
Oo.
Hindi, magulang na. Wag na. Marami naman ito. Ayun, oh.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, kayo po mapadaan sa aming munting channel, paki-like and share and comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming video. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat tayo palagi at laging uminom ng tubig at napakainit ng panahon. Bye-bye po.
Ano kay Tito Ariel yan. Ang dami mga punong bunga.
Bahay ng Tito Ariel niya.
Nasa walang tao. Nasa, ta nasa ano, tondo.
Parang may nakita ako.
Meron ba?